Hello po! Kamusta po, Dabarkads? <laughs>
Welcome to Eat Bulaga.
Salamat po.
Ikaw, kamusta ka?
Okay, saya po! <laughs> Happy po.
Kamusta ang mga vlogs?
Okay naman po, ongoing pa rin po yung pag-vlog po natin. Araw-araw po. <laughs> Opo, araw-araw upload po tayo on social media.
Araw-araw, ah. At ah, ano ba usually mga content ng vlogs mo?
Uh, ent- more on entertaining po, uh, lifestyle, beauty, ganun po.
Lifestyle, beauty.
Ay, thank you po, thank you.
Entertaining.
Yeah.
Entertainment, <laughs> Master Therapist.
Meron din mga travels.
Yes po, travel din po. Lahat.
Saan-saan mga
Mga Asia po, Asia lang po. Opo.
tulad ng Cubao.
<laughs>
Wala.
Last ko po, Korea.
Oh, Korea.
Opo.
Nice.
Ano mga blinag mo tungkol sa Korea?
Kasi yung time na nagpunta kami doon, uh, nag-snow siya. So, opo.
Hmm.
So, yung pag-snow na doon, <laughs> ngayon sobrang init po kasi. So, magandang i-upload po siya ngayon.
Tapos pag-uwi mo rito, mainit.
Ayun lang.
Sobrang init. <laughs> Oo.
Pakainit.
Okay.
Bossing seven point four million followers naman po kasi si Sha- Sachzna on Facebook.
What?
Oo, at six million sa TikTok.
Six million sa TikTok.
Iba to. Dami yan.
Oh, okay. Ikaw ba'y ah, handa na mag-Peraphy?
Ready na po. Handang-handa na.
Okay, sige. Let's play Peraphy. Doon tayo, Sachzna.
Good luck, Sachzna!
Sachzna. Ganda ng pangalan ni Sachzna.
Oo. <laughs> Thank you po.
May, may istorya ba yung pangalan na yun? Saan galing yun?
Ah, before po kasi yung mom ko nag-work sa Japan.
Hmm.
Oh, tapos ah, yung Sash na na-name na yun, ano po sila, banda po sila sa Japan. Opo, so yun, pinangalan sa akin, Sachzna.
Ah. Okay.
Opo.
Slow.
Sige, Sachzna. Dalawa lang ang desisyon na pagpipilian mo, pataas at pababa. Para sa mga cards, nandyan ang Singing Queens.
Sometimes I lay under the moon and thank God I'm breathing. Then I pray, don't take me soon, 'cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity surrounds, I know someday it'll all turn around. All my life I've been waiting for, I've been praying for, for the people to say that we don't wanna fight no more, there'll be no more wars, and our children will play. One day, one day, one day, one day, one day, one
For five thousand. Pababa ba yan? Aan patingin.
Bababa! Bababa! Bababa!
Naka!
Bababa! Bababa! Ibaba mo na. Bababa! Bababa! Two bananas! Let's go! Five thousand!
Meron ka ng twelve thousand pesos. Paano ka nag-umpisa sa pag-vlog, mga sa TikTok?
Opo. Anong una po, more on uh, modeling, ganyan po.
Mm-hmm.
Tapos noong twenty twenty, yan, nag-vlog na po ako, nung pandemic.
Ano ang unang mga vlog mo?
Before may love team po ako, so doon po nag-start.
Oh?
Oh, sino?
<laughs> Siguro. Jo- Jomar, si Jomar po. Jomar Lovena.
Jomar.
Kilala nyo, ha?
Ano pangalan ng love team nyo?
Yung mga, mga addict sa
Ha?
Ano
TikTok
Ano yung
pangalan ng love
to mga ito.
I love team, Team Josa.
Diyosa!
Josa, bossing.
Ah, Diyosa, Diyosa, Diyosa
Oo, Team Jo.
Ah.
ng
Team Josa.
Kung makaan naman ako, alam mo, alam ko.
buhay ko.
Ah, oo.
Josa, bossing. Josa. Team Josa.
Diyosa. Siya, oo.
Kalaban ng Team Kimi.
Oh.
Tun, tun, tun.
<laughs> Okay. Two bananas. Ang ganda. three thousand. Ano sa tingin mo next card? Pataas o pababa?
Pataas po! Taas.
Pataas daw.
Taas!
Pataas nga kaya? Tignan natin. Ayan na.
Taas!
Pataas! Pataas! Pataas!
Pataas!
Naku, naku. Naku, naku.
Nine pineapples.
Okay.
Let's go!
Meron ka ng fifteen thousand pesos.
Yay! Salamat po!
Okay. Ang card mo ngayon ay nine. Pineapple.
Ano?
Another three thousand.
Three thousand.
Ano kaya ang next card? Pataas o pababa? Pataas! Whoop!
Pataas si Tito Sen.
Wow!
Pababa po! Pababa.
Hindi nakinig. Hindi nakinig.
Matigas po ulo ko eh.
Pag-isipan mo mabuti po.
Pataas o pababa?
Pababa. Pababa po. Ah.
Pababa daw!
Pinagpapawisan ako.
Tignan natin.
Ibaba mo na.
Singing Queen Anne, pababa ba yan?
Pababa.
Pababa!
Pababa.
Pababa. Pataas.
Pababa. Pababa.
Pababa. Pataas.
Serious? Pababa.
Wow!
Four bananas.
Meron ka ng eighteen thousand pesos. Eto na. Kapag tama ka dito sa last card, Sachzna, yung eighteen thousand mo madodoble, magiging thirty-six thousand pesos.
Uy, grabe.
Pero pag nagkamali, kalahati lang ang maiuwi mo, nine thousand. At kapag naka-jackpot si Sachzna, tatlo sa team studio mananalo ng five thousand pesos.
Ano? Good luck, Sachzna and Dabarkads.
Galingan mo. Marami naghihintay dyan, ha? Okay. Ang last card mo ay four bananas. Ano sa tingin mo ang next card? Pataas o pababa?
Pag-isipan mo mabuti, Sachzna.
Four bananas.
Okay po. Pataas po.
Sagot ni Sachzna, pataas.
Pataas. Pataas.
Swerte mo kaya ay pataas o pababa? Singing Queens, pasok! Sino Singing Queen ang sa tingin mo may hawak na card na pataas? Hawak kaya ni Singing Queen K Z?
You don't own me. I'm not just one of your many toys. You don't own me.
Don't say I can go with other boys.
Okay.
Don't tell me what to say. I don't tell me what to do. Please may you be this way. 'Cause I'm lost with you.
Cavite. Nandiyan din si Singing Queen Eunice.
I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. It's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst. Oh, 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 oh.
Galing. Pwede rin po si Singing Queen Jean.
Doon ay kaya kong ipunin lahat ng bituin. Doon ay kaya kong igapos ihip ng hangin. Doon ay kaya kong ipagbawal buhos ng ulan. Sa panaginip lang kita nahahagan tuwina. Doon lang. Sa panaginip lang kita nahahagan tuwina. Doon lang.
Dito naman nandiyan din si Singing Queen Sam.
One, two, three, Maria, Ave Maria. Stand tall and reach for the sky. Maria, Ave Maria. Stand up and reach for the sky. Maria.
Ayun.
Nandiyan din si Singing Queen Tash. Go, Tash!
Go!
Uh, uh, go, Sam!
Tama?
Ayun na! Kaya mo yan!
Ah, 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 ah. Kaya mo yan! Pili mo lang kung pataas o baba.
Rapper talaga to eh.
Kaya mo yan! Para sa jackpot round! Para sa double cards! Pwede si nila panalo na five K. Ha?
Ano yung ano pinagsasabi mo dyan?
Hindi ko alam.
Rapper, bossing.
Rapper eh. Sino ba si Ma- ano, Maria ba?
Mari, Maria?
Di ba si Sachzna?
Maria? Marina?
Ano yan?
Maria. Maria.
Maria?
Maria. Maria.
Sino si Maria?
Maria Clara po. Maria Clara at Ibarra.
Invento. Invento.
Sasha, parang gusto mo rin kumanta. Nakikita ko.
Oh, yan na lang!
Parang naiingit sa mga singing queens.
Wala ka bang kanta sa mga vlogs mo?
Me- meron po.
Meron daw.
Meron daw.
Pero hindi po singer.
Meron daw. Okay lang
<laughs>
Ano, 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 ano yung mga kinakanta nito?
yan. Ex.
Ano sir?
Selos?
Hindi ko kinanta yun.
Selos.
Ano raw?
Selos daw.
Please,
Yellow? O ba't galit ka?
Selo, selo, selo.
Selos?
Go, Sachzna.
Selos? Paano yung selos?
Ay, hindi.
Ayan na!
Ano yan? Totoo ba?
At parang sumisikip ang dibdib ko sa tuwing nakikita ko na magkatabi tayo.
Kapag nakikita
Ang puso ko'y nagdurugo at parang sumisikip ang dibdib ko sa tuwing nakikita ko na magkatabi kayo.
Napaselo. Miss
O, paano? O, sige, nice, nice meeting you.
Jackpot round, bossing. Jackpot
Bossing!
Jackpot na, jackpot na.
round.
Ito na, ito na, ito na, ito na. Pili ka na ng Singing Queen. Tingin mo, pataas ang hawak na card.
Sam, okay. Singing Queen Sam.
Si Sam pa rin.
Opo, consistent.
Bakit ba init na init ka kay Sam?
Sumabit.
Loyal.
Sumabit ka kanina dyan.
Oo nga.
Oo nga.
Ako, pag-isipan mo yan. Hello.
Consistent po. Okay lang po.
Talagang si Sam ka.
Opo.
Oh, Sam. Alam mo na ang gagawin mo. Crab walk.
Masakit pag nangagat.
Wala ba nung, wala ba nung maiksi-iksi yung um, hakbang? Balik, balik.
Yan o, parang budots.
Mayor.
Balik ka. Isa pa. One more time. Balik ka muna rito.
Ah, sige po.
Sige. Okay. Singing Queen Sam, crab walk. Mali, maiksi lang. Yeah.
Para na si C R.
Yan o. Parang nalamig siya. Sakit pag nangagat.
Okay. Pwede naman pala eh.
Kung si Jean ang pinili mo, eto sana yung card mo. Pataas ba yan o pababa? Ang hinahanap ni Tash, Tashna, Sachzna ay pataas. Ay!
Uy, six
Sayang.
Sabi.
Pineapples.
Pataas, oh. Parang napanood ko na ito, ah.
Ay, huwag naman.
May part two po, part two yan.
Parang kani-kanina lang. Hindi ako nagkakamali. Kung si Eunice ang pinili mo, eto sana ang card mo. Pataas ba yan o pababa? Aba, at naman talaga naman eh.
Naku!
Talaga naman, oh. Oh, naman, oh. Talaga naman.
thirteen.
Napanood ko na talaga to eh.
Kaya pa yan, kaya pa.
Ay, nako.
Talaga naman. Napanood ko na to. Dalawa na lang ang natitira. Ang pinili mo si Sam. Nandiyan pa si Casey. Ang tanong, gusto mo bang magpalit? Pwede pa.
Pakiramdaman mong maigi, Sachzna. For thirty-six thousand pesos.
Hindi mo na po, bossing. Okay na po ako.
Hindi na lang.
Isipan mo mabuti.
Ayaw magpalit.
Sure na? Final answer?
Opo.
Kasi ka kapag jackpot, Team Studio will win five thousand pesos. Three winners kung jackpot.
Kaya mo yan, Tash.
Thank you so much.
You okay?
Oo. <laughs> Of course. Excited po ako para kay Sachzna.
Okay. Ayaw niya magpalit. Casey, pakita mo nga yung card na hawak mo. Pataas ba yan o pababa? Patingin.
Ayan na!
Ay, naku!
Nine mangoes.
Sayang naman. Tatlong
Mataas din niya, mataas. Pataas.
Malay naman natin, bossing, pataas din si Sam.
Positive, positive.
Palit, palit, palit.
Oo, Positive.
Wala nang ipapalit.
Pataas! Pataas!
Pataas nga kaya.
For thirty-six thousand pesos.
Pataas!
Pagpataas. Pero pagpababa, nine thousand lang. At pagpataas yan, tatlo sa inyo mananalo na five thousand. Tignan natin. Pataas pa yan, Sam. Four bananas.
Taas!
Card reveal.
Pataas! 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 Pataas!
Ay!
Pataas!
Naka!
Ay, nako!
Ay!
Eleven watermelon!
Let's go! Make it hot! Come on!
Let's go, Sachzna! Let's go, Sachzna!
Panalo ka ng thirty-six thousand pesos. Congratulations!